Oo, si Governor Helen Tan ng Quezon, uh, Gov, magandang morning.
Gov, Gov, magandang morning, Gov.
Hi, Sir Anthony, Sir Jerry, good morning.
Opo, uh, happy
Good morning. Happy Chinese New Year.
Yeah, happy Chinese New Year.
Chinese New Year.
Yes po.
Marunong po ba kayo mag-Chinese, uh, Gov?
Hindi po. <laughs>
<laughs> Kolorum pala kayo. <laughs>
Koloro.
<laughs> Oo.
Gov, eh, di niya sa akin para eh, inumpisahan naming masaya para wag na kayo masyado magalit. No? Isang araw eh, nagagalit daw kayo dahil sa napakatinding lubak-lubak na kalsada itong Maharlika Highway na, ayan o, pinapakita po namin dito na talagang ah, galit na galit ang mga motoristang dumadaan po dyan.
Mm. Ay, sus, ayan, oh. Panginoon ko. Ay, sus.
Yan o, parang nasa buwan eh.
Ka mo, eh, mukhang uh, umuulan pa. Ano? Nako.
Gob, ano, ba't po ba ganyan yan?
Mm. Yes po. Ah,
Ba't po ba inabot ng uh, ganyang katinding pagkasira yan?
Mm-mm.
ka- ah, I think dahil ah, maliit pa lang ang ang sira, napabayaan dahil siguro hindi nila nare-repair, no, dahil sa kawalan ng pondo according to D P W H, ah.
Mm-mm.
Mm-mm.
So itong section ng Pagbilao, Atimonan, Gumaca and uh, portion also of Lopez, ito talaga mahabang stretch, sir. Sirang-sira po talaga. Eh, may nakita nga
Nako.
Grabe oh, grabe.
po akong post na Lubak Capital of the Philippines daw ang Quezon. So
Oo.
Mga ilang kilometro yon, Gov, yung uh, lubak-lubak na yon?
parang kasi ang etong area po namin is ninety kilometers. Siguro mga ano po yan, sixty percent o seventy percent.
Oo.
Talagang pagdaan nyo po dyan, non-stop po talaga yung
Ay, sus.
Grabe oh.
ah, kalampag ng sasakyan mo.
Lubak.
So, ah, kung ikaw ay araw-araw nagbibiyahe dyan, sir, ah, like for example ako, back and forth Gumaca to Lucena,
Mm.
Mm-mm.
talagang iinit ang ulo mo sa sama ng daan po and ah, abala, bukod sa nakakasira po ng sasakyan, may mga nagsabi na po
Mm.
Mm-mm.
sa akin na nasira daw ang bumper ng sasakyan niya because of the lalim ng lubak, no?
Sa lalim, lalim ng lubak.
Ilan, marami-rami na rin po.
Eh, ito, ang lalaki nung, ang lalaki nung, uh, maraming dumadaan dyan, maraming malalaking uh, truck, cargo truck, mga bus.
Oo, lalong masisira yun. Mm-mm.
Eh, tapos pag nala, na, nasabayan pa ng ulan, nako eh, masisira nga talaga, ano, Gov?
Kasi, yeah, yeah. Oh, yes po, kasi gateway po kami to uh, Bicol and Visayas region. Itong area na yan talaga, ang dumadaan po talaga ay mga ah, trucks, heavy ah, vehicles po talaga.
Oo.
Ah, yung mga buses natin na uh, magbibiyahe papunta po sa Bicol and ah, Sorsogon or tatawid po ng ah, Leyte, dyan
Mm-mm. Mm-mm.
Oo.
po yan dumadaan, no? So, talagang very important po yung maintenance nila.
Yung, mm, mm.
Kaya, ah, syempre, nagalit na po ako. Actually, na-text ko na po yan kay S E C.
Mm-mm.
Ah, yung D E naman, wala naman din siya magagawa kung talagang walang pondo.
Oo.
So, ah, kahit paanong gusto nila, siguro tatakpan lang nila ng kaunti, mamaya uulan,
Mm-mm.
Oo,
mawawala din po
Nako,
tama.
yung ano.
oo.
Hindi, eh, mabuti nga
Oo.
Grabe ano.
kinlaro niyo yun. So ito po ay hindi uh, provincial uh, highway o provincial road. Ito po ay national highway dahil Maharlika Highway po ito, eh, no?
D P W H.
Yes po, ah, D P W H po na jurisdiction yan. But alam nyo naman ng mga tao, 'di ba?
Mm.
Pagkadadaan ng Quezon, ang una nilang maiisip, sino ba ang mayor doon, sino ba ang gobernador doon,
Oo. Mm-mm.
Oo, talaga.
so sino ba ang congressman doon, as if nasa amin po yung ah, responsibility.
Yung tsaka yung pondo.
Ang responsibility namin is to, yes po, to oversee na uh, napupondohan at to call their attention, no?
Oo.
So, ah yun lang. I don't know kung anong plano po nila, kung how immediate nila matutugunan yan. Pero talaga, sir, <laughs> sobrang pangit po talaga.
Hindi
Oo.
Sirang-sira.
talaga, ta- tama po kayo.
Ayun, no?
Eh, eh ang balita po namin na ito'y uh,
Hindi pa ako dumadaan eh, nahihirapan na ako eh.
ay, uh,
Tinitingnan ko pa lang eh.
Ay,
hindi, totoo. Tingnan mo naman yung
<laughs> Ay, sus,
kaya nga, sir.
oo, oo.
Maria Josep, ayun, no? Oh.
Hindi, hindi, Gov, ito po yung nabalitaan namin. Meron daw po talagang allocation dito para sa repair at maintenance nitong itong kalsada na to.
Mm-mm. Ngayon, for twenty twenty-five.
For twenty twenty-five, meron daw po sana. Kaya lang, nabiktima pala to nung uh, kuwan, nung nung uh, tastas gupit gang <laughs> sa, sa, sa natanggal yung budget diyan, yung um, uh, all, magkano ho yan, Gob?
<laughs> Nako po.
Pamilyar ba kayo doon? Um,
I- I'm not uh, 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 privy of the exact amount, but nung tinanong ko po yung district engineer to clarify, kasi binabantayan ko din po yan, sir, dahil bi- pre- budget preparation, pangit na po ang daan.
uh,
So we
uh,
Mm-mm.
want to make sure na mabibigyan po ngayon two thousand twenty-five.
mm,
He said, nasa I think uh, uh, five hundred million plus or eight hundred ang narinig ko nung minsan sa isang interview, uh, na meron silang budget for, I guess, uh, repairs and rehabilitation.
Mm-mm.
Uh, and uh, na- na-assure naman ako na nakasama po yun sa National Expenditure Program.
mm,
Ah, kaya nung nagtatanong po ako doon sa D E na kailan magsisimula yung at least yung portion po na ah, grabe ang sira, na, na-mention po sa akin na ang naibigay lang po sa G A A na budget ay ah, for maintenance, I think ay twelve million yata or and then there's
twelve million. Sus Mariano
<laughs>
<laughs> kaya nga sir, Diyos ko po Lord, <laughs> parang magpaparepair po ng bahay yata o ng building.
kain do. Mm, mm. Pambira. Eh, saan kaya napunta yung, uh, yung allocation dapat yan na nasa President's budget?
Mario Joseph. Oo.
I don't, actually, siyempre yung D E, hindi din naman niya alam. Ah, basta ah, nawala ng budget. So I don't know po kung anong nangyari.
Ay, nako.
Yun nga po yung panawagan natin.
Mm.
Parang hindi ako makakita ng malinaw na gagawin.
Gagawin ako po.
Kung wala pong, kung walang budget, di po ba?
Sakit sa ulo niyan.
Yun yung, yun yung prerequisite eh.
Mm.
Kailangan may budget.
May budget talaga.
Yun nga, yung, <laughs> kung yung quick response fund nga po napakabagal eh.
Oo.
Ito po kung walang budget, di ba?
Mm.
<laughs> Parang tayo sa katotohanan.
Oo. Eh baka ho si, si R D Ronel Tan eh, may magawang paraan dyan, uh, Gov.
<laughs> Naku sir, kasama siya sa galit. <laughs> Inaway ko na. Every time na nakikita ko po, naaalala ko po yung, <laughs> yung sama ng daan.
Ah. <laughs>
Anyway, hindi
Oo,
Panginoon ko.
naman niya jurisdiction.
opo.
Oo nga eh.
Hindi, hayaan nyo at uh, kasama po kami sa mangungulit sa D P W H, sa Kongreso, sa D B M, para po
Mm-mm.
Thank you po.
maasikaso po ito. Gov, salamat po sa inyo. Magandang umaga po.
Thank, thank you. Thank you, Gov.
Huwag na kayo magalit, ha. Huwag na kayo magalit.
Salamat po.
Happy Chinese New Year. Oo.
Ay, <laughs> happy Chinese New Year po.
Oo.
Apo.
Opo, thank you po.
Ingat po tayo.
Hindi.
Governor Helen Tan ng Quezon.
<clears throat> Secretary.